Hi guys! Wala pa ang Bagyo, so kakain muna kami sa labas. Colorful tayo ngayon para kami nga attend ng ano, Rainbow Rally. Blue kung blue si puta oh.
I like your outfit.
Tapos iba ng yellow. Ginoo ko, malapit tayo maging Christmas tree.
Hala, oy!
<laughs> Malapit tayo maging Christmas tree.
Tawag ko mga outfit today.
Ang itlog na ako magagabukol-bukol lang diri dapita.
Grabe, oy.
Bayo, tabay green mo ng isa.
Colorful kami today. We, I'm blue,
Amilaw sa avocado.
Walay mag-red.
yellow, and green.
Walay mag-red.
Sa pagka naka-blue lagi ka, pare
Wala,
Wala nag-red.
symbolizes ocean.
naka-green.
Ito na kita siguro ka nag green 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 ni.
Ocean.
Wala dyan nag-red.
Ocean tag karon.
Ano man sila uy?
Go.
Ayaw pa rin ko. Wala pa rin G C.
Ano na itong color colorful kayo ta karon.
G C. Hanap kami mga kay
So, colorful kami masyado karon. Tanaw si Senyoritang Mercedita. Bayat <laughs> Indian. Oh, mas bagay sa'yo kasi meron ka pang serpentina necklace.
Sawadee krap, loy, chop light light.
May pilay, may pilay sa ilalim ng tulay. Oh, di ba? Bagay, di ba?
Bagay sa'yo, Day.
Meron din ako ibibigay kay ano. Apat man to para tag-isa kayo.
Sa'yo, kay Gandara.
Mo ni sulod sa iyang bag.
Kay ano dayon kay bigay mo yung orange kay ano kay ah uh, Ana Ros.
Puro ingani. Ay, Ate Ana Rose, bagay sa orange.
Kay Brown dayon isa.
Ha?
Si Mama Ga- Mama Dang sana.
Wala siya nga.
Asa Mama Dang?
Katong muskit re ako.
Muskit daw ya. Mayroon red dito kay Mama Dang sa iya, kanya at saka kay ano, tag isa kayo ba?
Siguro ako, oh.
Ano tong red?
Asa tong babae?
Ayun, maganda yun, ma'am.
Ang babae ba asa?
Yeah, mabagay
Matry mo kay brown ka man, oh.
Brown, brown yun.
<laughs> Pero huwag mo suotin ngayon kasi mukha ka din sa sayaw.
Oy, nakatulog mo?
Isuot mo lang, tingnan mo lang. Tingnan mo, saglit lang.
Eh?
Unahan no.
Hmm. Tapos, Beshi, sa'yo tong brown sa red kay Mama. Ah! Di ba? Nahawa na sila.
Ay, bagay, te!
<laughs> Ano tong, ala, iba pala ang ano ng red?
Putiyon na ko siya.
Oo.
Ala, naputol ang red. Naputol ang red, nabitay.
Magingani tang tanan ron.
Yang orange kay Bawag Bilat kay pabagay sa iyang outfit.
Thank you.
Welcome. Nay taga Claveria din yung Bawag Bilat to. <laughs> Anto na mi. Meron kami. Kain kami. Kakain na kami, guys. Kayo. Ayan na, si Madam. Ayaw na bagay pag itago yung tenga.
Tago gid ang tenga.
Ah, ang cute kaya. Nahawa na siya. Asa na yung Bawag Bilat naka-blue? Ah, si Mercedita.
Ando, nasa gimit. Nasa gimit up.
I-meet up niya
Oh, di ba? Oy, linis man ako oy.
Hala, oy, kagwapa gyud mo like oy.
Tay, tingnan natin kung gaganda ba ako sa product niya dyan, guys, ha.
Yes, yes, yes.
Ano nga yung ano mga ano mga Bayo ba, ang ganina kay mong ang kachat na nako kay Bio, ano to?
Elite Skin and BioClear product. BioClear.
BioClear products, guys.
Oo.
Tingnan natin yung mamahalin niyang products kasi maganda.
Saka Elite Skin. Yes.
Um, it was pro ano?
Eh, ano natin?
Uh, made it's na kanang gi
Formulated from Europe and U S.
Oh, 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 from Europe and U S siya. Tingnan natin kung maganda ba siya at effective sa mukha kung medyo dinaanan ng typhoon. Hi! Ah, Hong Kong.
Kanina naman giabot.
Mm. Pero wala pa ang ulan, ang bagyo ha.
Finally, kauban na gyud ako si Brenda.
Dati ginigreet-greet ko lang siya way back two thousand nineteen man siguro to, twenty.
Lagi. Yes, two thousand eighteen.
Amot sa to nga year oy.
Yes. two thousand eighteen yun. Yung ginrit mo yung ano
Dili pa man, wala pa man nabuhi ang anak ni Ethel adto. Pila pa, oo.
two thousand eighteen?
Naapil mi sa bunyag sa bir- birthday ni Ethel nga.
Kadto man tong kadto man tong Q and A yata.
After, after, ano, nineteen, nineteen na.
Yes, after. Yes, yes.
Ayan.
Ayun no, Takli Supermarket.
Ayan no.
Daming restaurant.
Asa na si ano?
Hayaan mo sila ni Mercedita.
Si Mercedita ba?
Musunod ra na sila.
Ah, senyorita di ay. Ikaw. Welcome to Hong Kong! Parang ako lang litaw na litaw dito. <laughs> Color ko.
Bye bye. Yung green oy.
Go. Awa dyan. Litaw na litaw yung color ko. <laughs> Oo ba na ako lang yung color.
Part yan ng traffic light.
Sama ko na. Dapat ako lang yung may karapatan tumawid kasi ako lang naka-green, no?
Pati wala ba?
Traffic light, ah.
Wala.
Yung color ng traffic light. Picture-picture doon siya kanina kasi doon siya naka-picture sa traffic light. Mukha siyang nasa lapasan lang daw.
Sabi ni?
Divisoria.
Yan kasi wala sa
Ayo ah, bakit nag-picture? Imot-imot siya.
Yan kasi wala kayo sa lag aguran yan.
Ayo pag emote niya.
One, two, three, yan.
Lagi, naay ka ni mag-picture nga di apil yung tiin.
One.
Ayaw din patalo si ano, Lava Girl. Winnie the Pooh, asawa ni Winnie the Pooh. Saan kaya kami kakain nito? Ginoo ko.
Happy birthday to you. Happy birthday. Birthday mo, tapos wala ka man lang suklay.
<laughs> Gusto ko Miss Hair.
Okay naman yung messy, wag naman yung magulo talaga. Ah, dito kami sa Telecom Digital Tower. Yan, third floor, fourth floor. Dito kami mag-eat. Bayot, si Bating, formal kaayo. Marga ate ni Sona. Mga mga
Sara Duterte, uy, nga na dumano si Sara Duterte.
mga mga majungira oh. Crab. Crab mentality. Ayan yung crab. May open kaya? Ayun si Nina. Kasama pa namin si Nina.
Sa taas pa pala.
Wish I could be the one.
Sure mo ba?
Tawag mo.
Nagwapa na lang sa guest karong adlaw, guys.
Buyag. Sa hinahaba-haba ng aming inakyat hanggang fourth floor. Close ang restaurant. Ginoo ko. So close tayo guys. Mag-elevator tayo.
Asan na sila?
Hindi nila alam may elevator. Papo? Finally, nandito na kami sa restaurant. Ah. Kain na kami.
Yes, gikapoy na migbaktas.
La, di man, ano na yun?
Hindi ka basta.
Ano na English niya eh?
Ito yung mga kainin namin.
Stir fry.
Mag-try mo Hainanese chicken.
Hayanis.
Kung Hainan chicken, ano na siya.
Ah.
With rice na na siya, with soup.
Hainanis pala tawag niyan.
Oo, Hainanese Hainanese.
Kala ko hayanis. Nakatry na ko nito giluto sa akin.
Nakatry ka na. Choose kayo dito, guys.
I want soup soup.
Yan, mga ganyan. Chinese, ano na siya. Okay, mga turban, day.
Ayan sa akin.
Remembrance from Brenda. Idol din nato siya.
I'll try this one.
Ang arte, ah, paano? Happy birthday. Mukiki oh. Me, I think, ano, tenderloin. Ha? Mahal ba ng kolera?
Asa tayo mo hagang? Ay,
Jan! Jan! Nano sila gawas? Nano sila gawas?
Ano ba ito sila?
Ano sa ba imo haga? Ay, ikaw gang.
Kinapa.
Na press na na kayo mo.
Kolera ay no.
Yes.
Soup. Soup.
Digo, ah, instant.
<laughs> Kuha ka kalit. Soup mo. Soup ka. Pag sinup-supa na naman duha.
<laughs> Inunaya.
Let's try the Chinese. You, ano yan?
Walay sinigang.
Ano yung maanghang?
Sinampalukan lang daw.
Spicy?
Ah, parang maasim.
Tomato
Yan, sinigang. Try natin to na.
I try this one. I try this one.
New York ko ah. New York ko.
Try na to wa kung lami ba wa.
Masarap yan. Ito kasi siya parang chicken soup.
Kani mo panos.
Aslong.
Hindi ka siya aslo man. Tomato.
Alang saan ko ani?
Murag bidyas.
Dili ay murag kanang nilaga lang siya na.
Walay kamatis.
Chicken, yes. Yan ang sa mga Chinese herbs.
Murag nilaga tiil man oy.
Ilagang
Kinila.
Kini yung ganahan.
Lain ni siya, lain.
Lain siya.
Murag kanang wala gipakuluan og tarong bitaw, hilaw-hilaw.
Lalanganin. Sana mo.
Uh, can we have like this? To change this one. Change.
Oh, tamili kay.
Yeah.
Ay nang unod ani di ay?
Na adult.
Um, nakatilaw na ko ni is this chowlong?
Murag, nana.
Ganito ang lasa ng chowlong.
Pero tomato.
Away, ano di ba?
Ay, nganing lami sa chowlong. Chowlong siya. Murag chowlong noodles.
Oy, baka.
Ang order namin na drinks is lemon coke. Siniisip namin ano kaya lasa ng lemon coke. Binigyan kami nitong coke. Tingnan ko dapat lemon dire. Biro lang palang lemon sa sulod. Chaser lang pala itong coke. Ginoo ko. Ito pala siya. Tapos pala, imo na yung Ginoo ko. Meron silang pasta na sabaw. May ham. Yan yung order ni Madam Hainanese Chicken. Nakatikim ako niyan ng luto sa amin sa Tagaytay. Okay. Ah, marag sopas. Kasi nag-order ani.
Wala, libre na rin daw.
Libre? Sure ay. Sa may lang sopas nga ham ra man og kuan.
Ham lagi. Sorry, order sopas?
Ha? Hindi.
Ko lami kayo.
Lami lagi daw kuno na siya sa kanang soap.
Kasi naghahanap ng
Soap.
Ito na yung order ko. Pag-order nung alas dos rataman.
Kapag pero kabukas lagi. Kinsa man ni?
Uh, that's mine.
Mm, that's yours. Imo ni?
Mm-mm.
Okay.
Di ba ambisyosa ka? Oh, wala ka rice. Oh, nangita ka rice na.
Nine mag.
Tunga ta na, tunga ta.
Na.
Na magkuha ka rice. Adi mag-rice si madam.
Oh, dara. Try niyo.
Imo na yellow yellow corn, yellow rice. Unsa man ni?
Chicken rice man aga. Karon na lang pa plastic.
To ana dili ka kuan.
Ugma pa ta mahuman ka at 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 kag Bagyo ani.
Ingon na ba akong partner, oh? Naka-record na ga. Hi! Rice? Chicken rice?
Mabiko bitaw ka.
Oh, mambiko.
Mm-mm.
Anay luy ano?
Mm-mm.
Parang lami kayo oh.
Kana kay mahilig sila sa akong partner na na iyang gusto.
Kami?
Rice na spicy.
Lami kayo. Nasa kimchi.
Mm. Wala pa kay meat na kay meat ga seafood.
Nay nay mga lasa-las na.
Okay.
Ba?
Kami.
Sayang wala si Ate Rose.
Hmm, wala lagi nakabalik siya kay
Nanghipos naman ko mga kuwan niya.
pabalik sa pana basta siya kauli. Kita mo tay problema. Ara man diri ha.
Doon mo dere?
Layo. Wala na yung train, di mag-book na lang kung kuan, taxi or something.
Kako dobi.
Pero times ano, ang fifty dollar na may five hundred.
Times two.
Hala.
Pag typhoon din inana. Mo na nga wala na lang tamong ipaadto kay basi maglisod mo.
Kasi kung late mo, mo mo, malakhan mo,
Kamo may kawawa kay layo man ninyo ha. Nya mag-interchange so masaradan na mo, gastos yung mag-taxi times ten gyud ang charge pag typhoon ten.
Hmm. Ay risky man.
Mm, risky gyud. Ito yung kung isara ninyo ang shop, ako siya ikaw kay isara na ninyo ang shop para ato na lang nato sila.
Lami kay itlog.
Ba basta sila naglalan dito or bike.
Sulit kay sa kanilang.
Mm. Na daghan na nagsara oh dito sa shop.
Hmm.
Ato sa pikas na ako nga shop eh. Na na nara na. Lahat. Remittance man eh, bangko man eh. Wala na, sarado na lahat. Nangulit na. Nagulat ra ba to ubang mga shop kung maabot si Brenda?
Sayang kayo no?
Hmm, yan siya nga na, di Nagulat sila. Mga Pilipino siya, Pilipino.
Ugma ang taon tada mag-central, no?
Lagi, og dili, ay, kuan, sa oras mo mag-flight diya gabi pa, di ba?
Mm, eh.
Ha?
Buntag.
twenty-five? Flight? Ugma, twenty-four pa. Ay, pwede ugma.
Mawala gyud ang kuan.
Hmm. Ngayon, tag, karong gabi eh, ang Typhoon ten, ya ugma, Typhoon three, okay na na.
Oo, di ba?
Wow.
Do kayo. Ilan mo na ah? Ang laki sa kanya, ha?
Paluto na ko balik.
Kaya mo yan?
Tara.
Ang laki, mukhang laki mo sumubo, lay.
Uy, imo na ba ni? Ha? Kauban man na. Ay, pasta sige, okay ra. Wala gini tinidor. Sa man kamuton?
Kamuton man ani mo.
Ah, de- deri mo.
Mordara di ay.
Diyan na Jim.
Ano?
Ay naa.
Do.
Lami kay siya kay daghan kay siya sulod naman sa ngalan eh.
Di ba kaya naman na Thai restaurant no?
Mm.
Lami kay lang fried rice sa Thai.
Sa man na video picture. Video. Ay, video din na. Video taon oh. Video ko ko na pagkaon.
Grabe ka lami.
Enjoy ko siya siyang fried rice in taon.
Lami?
Di ba kayo?
Sa Tagalog ang tawag ani putumaya.
Putumaya, oh.
Maya.
Na yung baho pa lang ha.
Lami, lami kay kuan.
Pati ka na murag gi-steam ra siya gibutngan dayon kanang luya nga.
Gibalutan sa luya.
Ang isabaw na murag luya nga juice. Nakaon na ba sila?
Aso-aso na sila dito.
Ah, nag-schedule sila.
Three. Ano sa'yo order mo, Ria Filingera?
Ito lang.
Wow, ano yan, Day?
Um, this is Japanese, Japanese style all day meat.
Ah, okay. Sa'yo, ma, ano sa'yo? This is the sirloin, American sirloin meat. Wow. Ano sa'yo, Mar?
Pansit with ah, fried spaghetti with instant noodles.
Pansit, Bisaya, ama na. Ah.
Di ba isa pa naman?
Abot sa tagaan ko sa mga.
Kain lang kayo.
Kahit tikman mo lang. Ako kasi natikman ko na siya. Pero hindi siya nakakaumay kasi ang sarap nung ano.
Diba? Hindi siya nakakaumay.
Busog na lang. Thank you, ma. Thank you so much sa Gandara. Bioclear and Gandara. Nag-enjoy, nabusog at kalibangon.
Grabe busog oy, grabe. Okay lang serving no.
Dito tayo kay para makita na ito, kuan.
Dagko ba bayad na?
Ano tayo ng tagyo?
Ang maganda dito, pag nauhaw ka, iinom ka lang dito sa gilid. Ah, nainom ka lang ah, kalibangon niya ah.
Naman na dyan. Ano ko, magchilan?
<laughs> So uwi na kami kasi busog na kami. Thank you so much for this wonderful experience. And first time namin kumain ng Chinese food here in Hong Kong. And mamaya and tomorrow ay Tanggong Miss Balay is stranded.
Ayun na sila doon.
Ah, di ba?
Hinihintay ka na.
Tungkot na lang.
Atayin sa ipunan be.
Thank you so much po.
Tara, ako kusog mo.
Ang maganda dito yung uling.
Ija si si Ina.
Dalaw na tagbarahan no.
Naman naman yung braha.
Na, namoy dala. Ay, very good kayo.
Muna lang lingaon niya ugma kay stranded man.
Lagi.
Ay, nakuha rin siya oh, natumba oh.
Nya, nya kato na gihatag niya nga alak kahapon, mo pud mong imnon.
Tumbo naman na daan.
Oo, itagitagay ito ninyo.
Oh, chill chill.
Pero tumba na grabing hangin oh, turaw na tumba.
Ah, sa diha. Abaraw.
Tumba daw.
Ayan na, uling ha, ginawa nila sa tuwa. Pwede ka magsugba diha. Ayan yung room namin. Yan sa taas, twenty-ninth floor.
Pailaw kay non-stop mo kahit ko ang ato wala.
Thank you so much, madam.
Welcome sa susunod ulit.
Yes. Baka kunwari, pero kalibangon na kayo na siya.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Hala, kailangan nito talagang umuwi kasi ulan na. Layo para ba mo?
Hindi na.